Sir, si ma'am hindi po mapili sa lalaki basta kaya nga manindigan.
Okay lang yan, sir.
Single ka ba, sir? Wala kang anak?
Wala po, wala. Single po since birth.
Ano? Yan.
Ay, sana all since birth.
Mm. Huwag ka na magtaka, Slay. Tataka ka pa eh. Bakit ka natawa?
<laughs> Grabe ka kasi magano.
Bakit ka natawa, Slay?
<laughs> Bakit sabi, wag ako magtaka, grabe. <laughs> Ala yung tao.
Ikaw yung tumawa <laughs> dyan eh. Pero ulo.
<laughs> Yatay.
Kaya nga siya naghanap dito kasi single siya.
Lurong-luro.
Ba't ka nagtataka?
Eh, sabi mo kasi nagtaka ka pa.
<laughs> Busy. Tumatalsik tuloy yung laway ko. Mm.
<laughs> Aray ko, mamatay na guro ko. <laughs>
<laughs> Busy.
Ala ka? <laughs> Wait lang. Mamatay. Agad lang. Agoy. <laughs> Natawa talaga ako. <laughs> Paano kasi sinabi mo kasi na ano, na, na, nagtaka ka pa.
Ano? Hindi, sinabi niya na nga na single siya eh. Ba't ka pa magtataka?
O, paano? O, paano ka? Ang ganda ng tanong, sabi mo, sa'yo nagtaka ka pa.
Sakit na ng tiyan ko.
Naiihi na talaga ako.
<laughs> Huwag ka may tatamaan si sir dyan sa baba pa naman.
Aray ko. Sige na nga. Aray ko.
Okay.
Ah, gipaningot na sir.
Sir, si ma'am po, single mom.
Okay lang po yan, sir. Depende naman po yan kung magkakaintindihan din. Wala namang masama sa
Mm. Ilan ang anak ni Ma'am Slay?
Tatlo, di ba, sir? Ulit-ulit.
Tatlo.
Binibingi ba?
Mm. Actually, sir, dalawa lang yan. Akin yung isa.
Uy.
Kaya kapag ikaw ang naging tatay ng anak niya, huwag ka magtaka kung kamukha ko yung isa.
<laughs>
Mm. Sinaglit lang namin yun kaso nabuo.
Natalsik.
Hindi.
Ah,
Pinapangiti ko lang si sir. Ah, sige, continue. Taga saan si sir?
taga Calapan, taga Calapan City, Oriental Mindoro.
gipaningot ko.
Okay. Si Ma'am Slay?
Ah, ano ako, Zamboanga del Norte.
Ang layo.
Zamboanga. Mm. Gusto mo, bigyan kita pamasahe.
Layo, Jud. Di ta kaabot. Uy. <laughs> Nag-aano sa
Gusto mo, ikaw titira, ako gagasto.
Wag.
<laughs>
Gusto mo?
Wag na, kaya niya na yan. Kaya niya na yan. Grabe ba?
Ano problema eh?
Masakit na yung tiyan ko, kakatawa talaga ba?
Hindi, sir. Nagulat lang ako, nagulat.
Kuya, kuya, akala,
Ah,
Hmm.
ano, hindi lang kuya ha.
nagulat ka, oo. Akala ko kasi problemado ka, oo. Bigyan kita pamasahe tapos ikaw yung titira.
Ako din, akala ko problemado ka sa akin, kuya.
Hmm.
Hindi, hindi, hindi.
Alam mo sir, mga bagay na yan, yan yung magpapalawak sa ating resources, kumbaga, no? Kung malayo yung babae, ibig sabihin yan, magsikap tayo para makapunta.
Hmm.
Mag-ipon tayo, syempre. Di ba? Siyempre, di ba, kapag may pangangailangan ka, halimbawa, malayo siya, kailangan mo mag-ipon ngayon.
Tunay naman, tunay.
Siyempre, magtrabaho ka na magtrabaho. Di ba? So, pangit kasi yung ano, pwede namang siya yung papuntahin mo, depende sa pag-uusapan nyo, pero, siyempre, alangan naman siya mamasahe.
Naman yun.
Di ba?
Pangit yun.
Eh, pagpunta sa'yo dyan, eh, di ba, eh, mamasahe pa siya pagpunta sa'yo, tapos titirahin mo lang, lugi naman. Magbasa ka pa ng comments, Lay. Ibabagsak kita dyan. Akala mo, ha?
<clears throat> Hindi, marami akong kababayan ba?
Pangit yun lagi.
Mga kababayan
Hmm.
Pangit yun lagi.
ko sa baba.
Lalaki yung, laging lalaki yung pupunta.
<clears throat>
Pangit naman kung babae yung pupunta eh.
Tama po, kuya, tama. Huwag talaga ako papuntahin mo dyan kasi
Hindi nga.
Kasi kung talagang interesado ko doon sa babae, talagang gagawan mo ng paraan, makita mo talaga.
Wala. Hindi. Tama naman yan, pero depende ngayon sa pag-uusapan nyo o sa pinag-usapan nyo. Kasi may times na hindi makakapunta yung lalaki, pero ikaw yung mamasahe sa babae, syempre. Di ba?
Hmm.
tama, tama.
Pero kung matinik ka talaga, pwede naman yung babae yung pupunta kung matinik ka.
Tunay naman.
Sa totoo lang, sir, may diskarte yan. Gusto mo malaman?
Sige sir, bigyan niyo ako ng ano, idea.
Pero kung ituturo ko sa'yo, sa akin muna sa dadaan bago sa'yo.
Grabe ba? <laughs> May ihi na naman talaga ako nito.
Hindi, joke lang. Sige, continue. Seryoso tayo, ah. Ma'am, okay lang ba si sir?
Sige sir.
Tolets.
Okay naman si kuya. Wala nang problema sa akin yun. Basta mabait, walang problema. <clears throat>
Hmm.
Sir, may bisyo ka ba?
Meron po.
Ano, kit-kit kuko.
Naubos na kuya yung buko mo ba? <laughs>
<laughs> Tanggalin mo kasi kuko ang kamay mo. Mm. Ang bisyo mo, kit-kit kuko. Ano bisyo mo, sir?
Sigarilyo lang.
Ah, okay lang yun.
Sigarilyo lang.
Wala namang problema yung sigarilyo.
Hindi, oo, napag-aaralan naman yan eh. Pwede namang tanggalin yan.
Hmm. Tunay naman.
Mm. So, sir, bakit mo nagustuhan si Ma'am Slay?
Eh,
Maliban sa maputi, maganda.
Ano sa pakiramdam ko kasi parang ano, mabait naman siya. Oo. Hindi naman siya ganun, hindi naman siya ganun parang hindi.
Hindi mabaho?
Parang diskumpiyado ka ata sa akin, ano, sir, 2.0. Parang may pa ganun?
Oh, ba, sir, hindi lahat ng maputi maganda, sexy, no? Hindi lahat ng sexy, maputi, maganda, mabango yung ibang baho.
Hmm.
Tama, tama. Hmm. Tama.
Mm. Kasi alam mo ba sir, isang oras lang yan sir, no?
Tunay naman.
O 2 oras. Nakaupo yung babae.
Hmm.
Pag pinawisan yan, try mo kapain, tapos amuyin. Pag hindi nangamoy yan, bibilib ako sa'yo.
<laughs> Aray ka.
Tested and proven na yan.
Grabe ba?
<laughs> Ay, ingat-ingat ka dito kaya Slay ha.
Grabe sa probability.
Oo. Parang pinagpapawisan ka, Slay.
Uy, mainit kasi dito. Grabe ba?
Mm. Pasalamat ka kung lumalabas sa balat mo pawis, hindi sebo.
Mainit na lang, sir. <laughs> Grabe. Ano nga sa
Sir,
Mm.
Kuya, tumatawa talaga ba?
Sir, kaya mo siyang puntahan, sir?
<laughs>
kaya naman, magagawa naman ng paraan yan. Hmm.
Mm. Anong trabaho ni sir?
Aray ka, papuntahan na nga.
Sir, would you mind? Anong trabaho ni sir?
Bale, construction. Hmm.
Construction. Mm.
Yeah.
So, maraming nagagawa yung construction pag magaling ka lang. Because, dati kasi ako, construction worker din ako.
True.
So,
<clears throat>
ano ma'am? May tanong ka pa sa kanya?
Wala na po, wala na. Natanong mo na lahat? Tatanong pa ako?
Ah, ganun ba? Mm. May tanong ako sa Ma'am Slay. Okay lang ba?
Okay lang po.
Ready ka na ba maghalo ang lahi nyo ng lalaking to?
<laughs> Grabe. Grabe yung tanong ba? Ba't gano'n?
Bakit?
<laughs> Sige na. Okay na ako. Mabago na ako. Baka iba yung mapuntahan ng tanong mo.
Hindi kasi 'di ba ay hindi actually hindi masama yung tanong ko, Slay.
<laughs> Sige na, okay na. Sige na, okay na. Okay na.
Walang masama doon kasi paano kung halimbawa nag-work kayong dalawa, 'di ba?
Uy,
Siya yung maging tatay ng anak mo, 'di ba? O alangan naman na siya yung asawa mo. Lahi ko yung anak mo, 'di ba?
Grabe.
Hindi nga, tinatanong nga kita. Siyempre pag nagsama kayong dalawa, handa ka na ba na maghalo ang lahi nyo?
Maghalo yung lahi namin. Lahi ko lang naman nahalo sa kanya.
Hindi, lahi natin.
Kasi wala naman siya. Ipaglaban mo talaga yung connection mo, sir. Wala na.
May na connection.
Kami na lang siguro mag-host dito.
Wala na. Wala na sistema.
<laughs> Sir, andiyan ka pa ba?
Lag-
Ay, talaga lang. <laughs> Ipaglaban mo talaga yung connection mo.
Hindi, Nick, wala pa rin.
Okay na, okay na.
Pinagtatawa na.
Wala na, nawala na.
<laughs> Wala na.
Okay na, okay na.
Okay na?
Okay na, okay na.
Okay na.
Oo. Hindi ma'am, tinatanong kita. Kung sakali ba na magsama kayo at maging okay kayo, handa ka ba maghalo ang lahi nyo?
<coughs> Excuse me. Okay lang naman. Ano ba? Paano hindi? Okay lang, sir.
Mm. Parang nilunok mo lahat ah.
Ay, grabe. Umubo lang ako kasi.
Dito, dito natin malalaman yan kung sakali man. Pagkatapos ng live na to, kung re-replyan mo yung lalaki na to. Ha?
Okay.
Tubuan man ng kulugo yung nagsisinungaling.
Uy, grabe yung kulugo ba? Hindi talaga tutubuan ng kalugo.
Mm.
Grabe sa kalugo.
Tubuan man ng kulugo yung singit mo.
<laughs> Grabe sa singit. Ang daming part sa singit talaga. Grabe ba?
Kasi kung hindi ka nagsisinungaling, bakit mangyayari yun?
Ay, hindi talaga yung mangyayari, sir. Grabe pa. Okay na, sir. Pwede na, pwede na. Bye-bye. Ingat kayo, ingat. Thank you po.
Yung
Thank you, kuya, ha.
ikaw din.
Bye.
Mm.
Grabe ba?
Wala.
Sige sir ha, salamat.
Thank you, thank you.